Hi! Hello! Hello mga langga! Galing ako ng palengke tapos biglang na-hyper na naman ako. Basta excited ako, <laughs> ma-hyper talaga ako. Hindi na ako nag-vlog doon dahil nagmamadali naman kami ni Daddy. At look at this one. Di ba? Ang dami kong biyayang isda. Di ko lang alam kung ano ang tawag dito. <laughs> Pero alam ko masarap to, pero hindi ko alam. Ang tanging sure ako is itong tuna. O, di ba? Look at that. Ang laki! Ang laki-laki ng tuna natin, di ba? Tapos, itong mackerel. Sure na sure ako dito. Dito hindi ako sure. So, please, let me know, comment down below kung ano ang tawag sa isda na ito. Parang kapatid ni Nemo. <laughs> Ayan, di ba? Ang dami nating biyaya. O, hagardos. Di ba, ang pagmumukha natin. Ang importante, may biyaya tayo. Ay! O, di ba? So, mga langga, ito na. Tapos ko nang nilinis. Hiniwa ko na rin ayon sa gusto ko. Tapos, yung iba may pa-design-design, ganon. Ipo-portion-portion ko lang siya para ma-frozen na natin, hindi lahat i-defrost natin. So, i-defrost lang natin yung gagamitin natin or yung lulutuin natin. Kaya mas mainam pag may mga ano tayo, may mga plastic labo, may Ziploc, or yung bag na pang ano, vacuum sealed, maganda po yun. Kung gusto nyo mag-invest ng ano, pang vacuum sealed, mas maganda dahil mapipreserve po yung freshness ng ating karne at saka mga isda at gulay. So, i-ano na natin to, ipapak natin ayon sa portion na gusto natin. So, ngayon, iba-vacuum seal na natin kasi may nahalongkat pa akong pang vacuum na bag. Pero kung wala akong bag na ganito, syempre yung normal, isi-sealed lang siya kasi minsan maubusan ako nito kasi hindi siya available, online pa binibili ko. Pero ngayon may nakita daw si Daddy, meron, titingnan namin. So, mas maganda. So, madali lang namang sundan yung ano natin kasi may ano instruction na. So, yun na lang gagawin natin. At sa mga nagtatanong kung maganda ba ito, yes, maganda po. May ano na ako dito, review plus recipe sa pagmamarinate ng ating chicken. Or pwede din sa manok, baboy, or kahit anong klaseng pagmamarinate na gagamitan ninyo. I-check nyo na lang po ang ating pang ibang mga video. So, ito na po yung kabuuan ng ating na vacuum sealed na mga isda. I-ref na natin, i-frozen na natin. So, per portion na po siya. Hindi na tayo mahirapang mag-defrost. So, nagprito lang ako ng dalawang piraso dahil may ano tayo dito, oh. May bahaw. Suppose hindi ako kakain ng rice ngayon, pero sasamantalahin ko na wala dito si Daddy, may mini-meet na friend, tapos kakain sila sa labas. Anyway, maglilinis naman ako dahil mangangapit yung amoy sa ano natin, no, dingding o saan-saan, tapos maligo ako. So, sinasamantala ko na, kakain ako nito, tapos maglilinis. Magawa lang ako ng charcoal. Faham po ito sa tawag sa Arabic, no?
Para lagyan natin ng insenso or bukur sa Arabic. O, di ba? May natutunan kayo. Ang charcoal is faham sa Arabic. Tapos yung insenso, yung mabango, or depende sa amoy, ay tinatawag po na bukur. Ito po dito. Bukur. Tapos ito po, para matanggal yung langsa. At the same time, mangangamoy mabango po yung bahay natin. Tapos ngayon, lagyan natin ng pabango yung bukur natin. Ayan. Para kakapit, instead na yung lansa ng isda, mapalitan ng bango. Lagay din natin doon sa sala, sa kwarto, kung saan-saan, para mawala. Pero dito sa kusina, magtagal ito dahil dito tayo nagstay, so mas maamoy dito ang kapit, grabe. So ganyan, ito ang pangtanggal. Yung mga ano natin, OFW nasa Middle East, alam na alam nila ito. Ito po ay bukur. Maraming salamat! Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang ating video.